kini ang akong suliran. Sa tung pagkaimugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa tung suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa tung inadlaw panginabuhian. Aba na ay suliran na dilin mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinanglan kagkatabang aron sa pagsulbad niini, ini. Nagkinanglan kagkahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Huwag tungod na tao kinigatong tulumanong na nag-uluhan. ang akong ang akong suliran. Tawagalan ko ninyo sa panganya, Jeline. 15 years old. Estudyante pa. tagami misamis oriental. Punto medical kini akong suliran. Tabahin kini sa akong aum, sa akong nao, kilit sa akong ilong, o kubo sa akong mata. Gusto mong good name ipakuha ni mama. Aron ninyong hisatan. So, doon ko dihang sita niyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghita po. Gusto na kong akong ipon ni akong bungok. Di pan ko ka mauoy. Mama! Tabangi kong pugong sa akong bungok, mapi. Ay, ayaw sa akong gidisturbo ka diri, ha? Magitahe pa ko, Jilin. Ay, magtusok ka na akong kamot na. Umanon ko, sa re. Ay, kano'n man akong gusto, Mabi. Ay, pag gusto sa imong gusto, ay, Jilin. Pidagkan pa kong gibuhat dire. Mamilo pa ko sinilang handay. May pagtabangan ko ni mo ato, ay. Ah! Uh -huh. Hmm, basta sugo lagi. Ay, dayon. Hmm. Ako na lang, ani, ay. Sige, may pa. Ibabay ka pa, ya. ba, Pagkat unong pugong anong imubok, day. Kung dili ka gusto, nga topihan ko nagmubok. Ay, hindi ko mama, oy. Hindi hmm. ko kanyain mo bubok. May ako tumboy. Oh, Madiha, ay. Yan ma, o. Oh, pagkat anong buhok ni mo, diya. Makita na bitaw na sa imong pagpanamin. Chiki na lang, oy. Hmm. Alam mo, naalit yun ito ng itom sa kong aping. Ha? Sa itom ba? Kani pa. Ang sadaay ni. Eh. Ay, kabati ko na, Ana. Nakahuga mo na sa imong naong jilid. Kutkuta rin na, kutkuta. Aron mawa. Ha? Batik ka na tanawan mo eh. Mung suwayig sige kutkut. Aron matangtang na. Ha? Chilim, uy. Kay basti makadaot na. Ingon man si Mama. Kay makapati ko na sa kong naong. Di man ko. Nindot na nang naay um, ang naong. Ha? Ang, ni? Hmm, namang na. Pero nasa ko kong suwang ay ikay maklaro. Mayo ganit ng imo kay Klaro. mau ganing bati kay Klaro. Nakapati tanawin sa kong naong ingon si Mama. Dili, Laki. Angayan man ka. Ako ngayon ganit. Nga, wait, um, Iyab yung tuyo ag pabutang og awm ang iyang nao. Arun ko nun ni Lutan, aon. Ni -la in laki Mao Maong ayaw na tangtanga ni mong aong, kay swerte na ni mo. <coughs> May naibawaan sa cancer swerte, no? Ingan mm. e man ganda akong lola. Og ang akong yuyo. Maong tuyoan kinyabutang og aum, -aum ang iyang nao. pa, Swerte da Swerte ni. Unsa ko Jeline? Nga di malas man ang permaha. Ha? Nga nga di malas man sa tiyo? Kaya ang imong aw, naadapit sa ubos sa mong mata. Ay bot pa sa bot, anak. Dali kang mabiyuda. Ha? Mabiyuda? Nga man? Kaya kung maminyo ka, ah, mamatay ang imong bana. Kaya naa mahimutang ang imong awm sa agasanan sa luha. Kasi kaglaki, Jeline. Oh. Kaya kada mabana ni mo, mamatay yun. Unso? Uh, na iyo akong kaikag sa pagpatangtang sa akong aum sa akong naw kay mabiyuda man kuno ko dali o mamatay kuno akong mabana ang akong am naadapit sa gasanan sa luha Sigehan ni nako kot ay mawa kay mao may ingon ni mama nga ipatang-tang ni. Apan hangtod na nga nadaga na lang ko, wa gyud siya mawa. Unya. Ay, ala ka kuapo gyud mikmik oi. Ipo pa pagkaayo na siya ni Mujilin ay. ay? Di ko kanahan anak niya uy. Ha? Ngano di anak niya nga kwapo anak niya? Mao gani tungod kay gwapo. Hmm, unsa naman ni siya oi? Nga naman ko nun na. ato ka kagustos mga apitig naong. Sayang ten kagwapo ni Migmig -Mig, kung mamatay siya sa iyo. Ha? Nga naman, naman, naman uy. nga naman ba't magkana istorya sa iyo nga mamatay si Migmig, -Mig, uy? ta, na may aong ko sa akong naong dapit sa agasanan sa akong luha. Nga bisan ang sao na kung iyong di mangyod niya matang Nga sa ato pa, naana sa akong kapalaran, nga mamatay ko nang ako ang mabanaday. Ingon pang tiyo na ako, Mamatang mabanan ako, mamatay, kiyod. Kas ko naku kuog Maong, na lang ko magpinyo tayo, Di na lang ko mag-ibog-ibog kuog laki. Kaya ko, mga matay niya sila. Makriminal niya ako, tungod ni akong aong. Unsta? Nge! Ka-weird ba ni mo, Chilin, uy? <laughs> Reminder lang ti ha? Ni anata ta sa generation nga high-tech na? High -tech na. <laughs> Mga milinyas na tanno, di na ng mga patuotoos katiguangan. Wa na naroon sa atong panahon, no? Pero ang sao naman lang kong tinuod. Kaluoy ka ang Unsaon so, man gid ako no? Aron matangtang ni akong aom. Ah, gusto. Ako ning tusdo ko ng dakong. Tuslo ko nang akong dakong ug lugiton. Mangita ug dakong bi. Nya nang dakong. Sugdan ko na sa pagtusdik ning akong aom. Mm. Um, aray! Aray! agay sakit na di ay oy okay mm, da, oh. na oy oh tano na tama gibuhat niyo, mo ah uh, ang akong am um, sa nong pa ha huh? ang gituslok lok ug dagom aron mawa kay di malas man ko nun ni eh. oy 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 ayo gyud buhat ha ay, ay. ayo gyud undangin na kay mapariya siya kang noy kaloy ni mo uh. kita kang noy kaloy ni mo nga halos katunga sa yang naong mi itom Kay mi katag ang gitos dik ang Ha? Oh, huh? Naglibog na karon sa angayan na akong buhaton og tuhuan. Kay kon ako lay pagbuton, di man subject ko ganahan aning aom sa akong naong uy. Kay maka-distract ba? Ugaw tan-awon. Ang ako mga pangutan na maokinin kining sunod. Unang pangutana, ingon ng akong mama, wa pa maning gituhuan na mong aum sa akong naong pagkatao na ako. Nabantayan ni Namo mo hang seven years old na ako. Aum yun ka ni o tumtum -tum lang. Ikaduhang pangutana, ingon sa akong tiyo, nabati ko noog tilimad o ning aum sa akong naong kay dapit sa agasanan sa akong luha. Dali ko kung mabiyuda o mamatay ang akong mabana. Tinuod ba na? Ikatuloy. Gusto na akong tangtango ng akong aom sa naong. Ako na ning gikot ko to gitos dagom. Wa man mawa. Unsaon man ni siya nga matangtang? Ikaw pa to kitapusan. Ibadlong ko sa akong papa sa pagtusdik nako sa akong aom sa naong. Kay na ako na siya kaila nga uh, mikatag ko no ang aom o uh, uh, mitabon sa katunga sanaw. Nakakita ko aning tawhan na uh, o uh, makahadlo kayong tanawon. Tungod yun ka to sa aom nga iyang gitusdik. Palihog tabangi ug tambagi ko kini ang akong suliran Jeline Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Batan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon. Sa ako ang partner ang among tingog sa kahanginan gihapon ang inyohang mapaminaw og tungod ako usa ka abogada mga pangutanag mga tambag kabahin sa punto legal ang ako mahatagan og tubag. Tungod kay usa man ako ka medical doctor ako mutubag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, drug related nga mga problema. Asa pa mo ana ha doktor lisensyado abogado nga lisensyado gyud ang muhatag ninyog tambag wa gyoy lain way makalupig no aning programa ha mo na ipadala ang inyohang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa tong facebook account kini ang akong suliran official writer's page pwede sa gyud atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard Cebu City Kumusta guys? So, kumusta tong mga suking tigpaminaw sa mga naminaw sa ilahang balay? Sige, rabag yung uwan-uwan. Dere Cebu, dere Sayas, no? Wai undang. Wai undang. oh, ang mga linabhan na sao na lang ni. <laughs> no, unya na lang sa tamaglabas sa kay mama mabasa, dugay kay maumog na atong mga linabhan sa put puto na punta. So, paabot lang tayong mugawas ng adlaw Usa sa tamang mga labaha, padayon lang sa tagpaminaw na may dagang buhaton nun din sa balay, manghinlo, manlimpyo, samtang naminaw sa tong programa. Yeah. Mausap oh, na ba yung ang mga laundry-laundry ato ni? Yes, mahal oh, na sa usahay. Oh, mahal lagi po, no? Yung usahay sad uh, sa ka ng... Sa murag bugat may pos pitaka, no? Tinood yun. Tinood sa pod, no? Yes. Pero sige lang, padayon lang gihapunta. And kinsa may mga i-greet na to today, dog iya yeah, kung i-greet ang mga taga-kabalian, no? Hindi lang mamina. May, mami. may pagpaminaw ni Jewel o Rebecca Buling o mga taga taga Liluan no Liluan Cebu oh? mga umpok gokong family o Liluan Southern Leyte no may pagpaminaw ni uh, Braud Braudilio Quares, no mm -hmm. si Manaminin Minin Entrada no, ako pa rin parenti si Manaminin. Minin no IB umpok Ison o Justin Ranga diha sa Liluan Uh, Kapitan Danilo Aguilion, kumusta at tung kinabuhi diakap no Correct and am um, ato ang makuto na pagtulon today Ang ato makuto nga pagtulon karong adlaw mo kini to love yourself no, is to understand that you don't need to perfect to be good. You don't need to be perfect to be good. Yeah. Correct. Huwag perfect ka to nino. Huwag mo tao nga perfect. Matay mo sa kayo mong kinabuhi o kumplito na katanan. One of challenge. Huwag niya, mag man siya ng mind lucky kanyang ilad sa kagbatasan. Maog yun, no? Pati po nag-i mo ang pakitungo sa uban ni mga tao mas may pag naakay daghang apan no sa kinabuhi pero maayo ka gawe. Oh, atong oh. balikon ang definition sa health. Mm. Ako nag gatusan na kahigayunin akong dina gina, gina bat-batin sa itong program Mm. Ang health is a balance between physical, mental, social, and spiritual well-being. So, kanang social well-being, but pasabot na, naa kay silingan. Dili kay bugiro kay ka, kay bago kang auto, niya yung silingan na ito, na rin, Dili Mauna. na maayo, no? Oh. nako unsao na lang ni. Atong atong kanang letter sender karon na. Uh. atong letter sender no? ato niya si Jelaine, mm. 15 years old, taga Misamis Oriental. Si Jante pa siya, may tungod ni siya sa iyang aum. Ah, okay. Mul, no? Aum. Kanang mul, no? Sa iyang naong kilid, sa iyahang ilong, o ubos sa iyahang mata. Nalagi mo nga, mga pagtutuo, lagi po na yung awam ato niya. ka na Dili kanina. kayo ko doon. No. O, pero nasa ingon nga, kung asa dapita imong awam, na ay mining. unay awm ang imong mata, makakita ka di ingon ato. Kung oh. na imong tiil, laagan ka. Oo. Oh. Kung imuha, uwagan ka. <laughs> Ambot, ang sana Oo. Oh. imong kamot, madato ka. Ambot, na may awam akong kamot, waman mo, tingin mo, tanadato, dok. dato ako kung butang agaom ning akong kamot kay para pero mo niyang mga pangutana dok oh. no um ingon sa yahang mama wala pa man kuno nang uh, gituhuan nilang aom sa yahang naong pagkatao nabantayan kuno nila pagka seven years old aom hmm. baka na or tumtom tumtom is freckles di ba yes uh, hmm. actually uh, hindi diri mga gitaw um, mo nga mugmul or uh, Ah, uh, mga medical terms sa mo ani no, kanang skin na uh, skin growth ni siya no. Uh, normal skin growth ta siya mahitabo diha sa uh, kita untog pigment producing cells nga kining melanocytes so to, sa mga medical student mino to natay kita wag og melanocytes nga mo siya nag, nag produce og uh, kining pigment nga mo produce diha sa atong uh, atong panit no unya kung ma-expose ka sa sa adlaw posible nga mo darken ni siya madiscolor mm -hmm. nya mu, mu, mutubo ni siya medyo mu protrude siya on top of your skin no so mao siya nga uh, gi gi giingon ni makahatag ko ni nag kanang information sa mga tao na yung mga totoo nga asa ko nang napita nga ang mutubo, tubo ah, ana ko ni siya yung mga meaning but usually part to siya normal growth ta sa atong skin no nga mawa na po ni siya uh, in due time no may lang gadi ug dili siya malignant no mm -hmm. so uh, uh, mga 40% mm. o mga, mga urban one half sa mga malls yung sa body usually wala problema about uh, malignancy kung malignancy kan no, wala ko nga yung problema uh, kasi ito nga itong sinder si uh, Jilin mm. nga cancerous ni siya, no? pero wa yung ko mo kung uh, ni Armang ka sa usamis ila no? amisamis uh, ato ning ipabayupsi kung naghatag na ni mo og uh, hasol sa una-una no? ato ipabayupsi kung walang ni magsamba buksay mo, uh, pwede na nagong pabayaan, no? Pwede na nagong pabayaan. Tama aom, Dok, na nagtubo, na apuy aom nga, wala lang, same size lang yun siya the whole kanang time. Bahalag dako na ka, tiguang na ka, niya, di po makabother ni mo. Di po makabother mm -hmm. ni mo. Pero kung nagtubo ni siya, o niya, binag na yung mga discharges, that is alarming, yes, no? Yes, So, uh, mauna siya nga, uh, naman mga tao nga, ganaan silang nai aom kay murag uh, trademark. Murag, Mur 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 trademark. <laughs> Mur <laughs> Mur kanang <trademark>. Mur <laughs> kuan, or Mar Mar, Mar ang uban man gani magpatato man gani ato ni no. Ang patato. Mm. pindi lagi pod sa imong uh, okay, kwan. Lain yung gustong uh, tao eh. Uh, Ikaduhan yang pamutana. Ingon ko no iyahang tiyo nga bati ko no ang tilimadun nining aum sa iyahang naon kay dapit sa agasanan sa iyahang luha. Maulagin eh, Oh. Dali ko no kung mabyuda. Kung mamatay ang akong uh. bana na tinuod ba? <laughs> Isa ko katubag jud ani ikudok ako, ka ng... Ako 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 ano. Mo ba ni po sa mong libro ng ani no ako na kay aw. Oh uh, uh, ng permit kan. Sa, kang... sa wa man na ingon ingon ada pita diha mo ni agasanan sa luha dali mamatay ang imo mga labuan sana. Unya wak ka mani. bata pa ni mo Jelin oi 15 di pa ka mabiyuda oi. Oh uh, bita wa pa gani kami niyo. <laughs> pa ka <maminyo>. Ako dili <laughs> sad kayo ko ingon anak to that extent mo tuo tuo pudok og am ah kana magtuo tuo ba no kay ang destiny o ang ang kinabuhi sa sa tawo man ang aum Maog yun. Nagdipindi man na siguro sa ato ang lifestyle, no? Kung abusado ba ta sa ato ang lawas, gigamba na to atong lawas, or nasa di mga factors sa mga genetic baro na ito, kaliwat Hormonal, na hormonal ni. Yes. Hormonal, o niya, kiningin ni mga birthmark, mga skin markings, kasagaran ni naani siya pagkatao. But, kung hmm. akong inaingon, na ay mga factors na mutungaran rin siya kung ikaw pirming na-expose sa sunlight, o, o naabakay pirming uh, ma-irritate ang skin, this can cause abnormal growth ng napita, no? Mm -hmm. In worst scenario ato ni sa mga derma, mga dermatologist, mga mga in charge gid ani mga nanim problema ha, ilaning e, e laser treatment or surgery, surgical treatment, no? Mm -hmm. Ayaw mo niya anang naay pato pato bitaw ng, ka, kanang lahi man po nang wart or kalunggo, no? Lahi po na siya. Kanang bitaw ka kuang kanang naay ko or kanang uh, kalyo. mo nang kalyo kanang magsasapatos bitaw lahi po na siya. Kining mm kening -hmm. mole ko kining aum lahi po. Ako balikon, pwede ni siya horm monal ang yes. rason ha okay sunod niya ang pangutana doc gusto kuno niyang tangtangon ang iyahang ah uh naong sa iyahang ang aom sa iyahang aping kay iya na kunong kut o gitus-dik og dagom hala wa mang mawala ayaw uh, ah. in town ayaw Sao in town na, dili na really not, that's not the way to take it out yes other than there is a rest nga magkasakit kag titanos oh. baloka on say, kanang imong dagom wala ma sterilize masakit kag titanos o so ma-infected ang dapita mamulunga imong naong wa na sa mudool ka og usa ka dermatologist da sa usamis sa misamis area no Kaya hmm. na na sila yung mga laser treatment ato ni na, na, ang cosmetic bang po nga effect bang guna. What I mean cosmo, cosmetic effect na dili ka ma, ma disfigure ang imong naong human sa pagkuha ni mo sa aom. Na mura na pong dili mailhan ba nga dihay aom ni atong una diyang napita sa imong naong kay uh, sensitive ba yun na atong naong. Anong daghan kayo mga nerve supply, blood supply. O, balik ko na ko. Stop freaking sa imong aom. O, aum, ayaw, ayaw naghilabti. Ayaw hilabti. Kuk kay, mm -hmm. ma-titanus ka ni, no? Pataka ka uh, masamad na And that's not the way nga matangtang tang na siya. Ani lang ne, di mang gina, bate, gusto gina mo tang-tangon, na ama, gabay, man tanduha. no, jijilin, kung gusto ni mo tang go to a dermatologist. Dermatologist. Kay laser na. Oh. That's how you take it out, i laser ang aum. Depende kung usa scrape off or a laser magdepende unsa na kung nagburut ba or ni embed siya together with your skin. So ayao ug buhat to ikaw ikaw lang kinahanglan kag doctor ang tawag ana dermatologist. Dermatologist. Naba po bi mga totoo aton nga kung imo kuno aum kunun na sa in between your eyes you kuno kay diyagtan kuno kag ang heal. <laughs> Di ba? <laughs> oh, nalang yung mga yung nanapon na no, ba? Pero, dinipot na may ngon nga, mo na No, ako, mm -hmm. medical doctor mong ko, no, uh, sa high bulig po, madali nang itawag na mga gikan sa katigulangan, no? <laughs> Mauna. Uh, so, Sunod ang, ang uh, pinaka-importante ito nino, katalag yung ngon nga, never uh, again break your aum kay maproblema niya itong malungag niya ino na, makinang nanasang kag plastic surgery noon, na, sao aum na lang. Correct. Uh, Ikaw pa, itong katapusan niya ang pangunta, nag-ibadlong sa ako ang uh, papa sa pagtusdik na ko sa akong aom og sa, sa, akong naong. Kaya na ako no siya'y kailangan ni katag kuno ang aom. O hala, nitabon halos sa katunga sa naong. Nakakita ko aning tawhan na o mahadlok o makahadlok tan aon. Tungo bagyod ka sa aom. Ngayang stick. Depende mong guna siya. Hmm. Sa skin lesions mong siya. No? Sa kumalikon, uh, dermatologist ang expert ni Ani. No, na ano siya yung mga kahimanan sa pagsutaon sa mga klase nga uh, lesion nga nasa imong skin skin na mo pinakadako nga organ sa lawa sa tao ha unsay pinakadako nga organ sa ah, lawa sa tao dili atay dili baga dili kasing-kasing dili -kasing, kidney ang pinakadako nga organ sa lawa sa tao is skin mm. ah muna pinakadako ah. so na ay mga doctors nga in charge na ng pinakadako nga organ sa lawa sa tao nga mao ang atong panit no atong skin yes okay mga suking paminaw hinaut untangan na na kutlo na na an karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Batan. Kini sab si Dr. Ni Obra. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Areman. Daghang salamat ug at maayong adlaw.